Hala, good morning sa inyong lahat, mga sisi, ha? Ganyan talaga. Good morning sa inyo? Kasi ngayon lang ako nagising at nag-open ng aking maliit na munting tindahan. Ngayon, di pa ako nagkakape, ka-open ko lang, ha? Kaya kailangan mag-enjoy tayo ngayong umaga na to. Kasi wala tayong buena mano pa, ha? <laughs> Natatawa yung ano doon, dumadaan kasi. Nandito kasi ako sa harap ng ano, pintuan. May mga dumadaan nakatingin sa akin. Nagtataka sila <laughs> bakit ang mata ko na iba na itsura, ha? Na iba na talaga. Ganun talaga buhay, no? Diba? <laughs> Kailangan may buena mano na tayo. Kailangan ngayon, ha? <laughs> Kumusta naman kayo dyan, mga sisi? May kwento ako sa inyo ngayon, guys, na ano. Dati may friend kasi akong ano, may friend kasi ako isang best friend ko talaga siya na isang kuba. Ngayon, no? Ngayon, ang kwento ng buhay nun, nasundan ko kasi dahil schoolmate ko siya noong ano pa, noong high school pa ako. Pinaka-close ko kasi yun dahil hindi ako mahilig kasi gaano magbarkada ng mga ano, lalo na kung mga lalaki. Kasi siyempre, kapag may pagkadalaga ka kunti, ang ginagawa nila, minsan ginagawa kang boxing bag, di ba? Minsan tatago bag mo, itatago yung mga ano mo, mga gamit. Ngayon, binibiro ka lang ba nila? Siyempre, so ngayon, ang mga ginagawa kong barkada, pinipili ko talaga. Hindi ako nakikipagbarkada na yung may mga lalaki, hindi. Never ako makipagbarkada noon. Ang halos barkada ko talaga mga babae or something, mga may mga ano, mga PWD. Yun, mahilig talaga ako niyan makipag-friend. Kasi sa buhay ko kasi, na may pagka ganon, kung mga friend mo kasi puro mga ano, mga lalaki, naku, Diyos ko, lahat ng bully, lahat ng mga biro nandyan, lahat ng kagaguhan nandyan, di ba? Siyempre, ikaw masasaktan ka rin kasi hindi kami magka-level ng ano, ng energy nila at saka energy ko kasi may pagkadalaga kaya ako, ha? <laughs> Di ba? Ngayon, Yung friend ko, <laughs> sasaysay ko sa inyo, no? Talagang sobra talaga namin close noong time na yun. Minsan, inaapi siya ng mga classmate niya. Tapos, minsan naman, inaano siya, yung tinatagong bag niya, tinatago ang tsinelas niya. Minsan, binibiro siya niya, suntok-suntok, mga ganun siya, may style lang nangyayari sa kanya. Ay, siyempre naman, dahil best friend kami, kinakampihan ko naman siya. Kaya ako talaga lagi ang kinaano niya kasi kinakampihan ko siya para hindi siya galawin kasi naaawa din ako. Siyempre naman may diferensya, di ba? Eh, porket ko ba ganyan. Ngayon, yung ano na yon, yung kaibigan kong yan, dahil sa pagka-close namin, sinama ako nila sa bahay nila. Doon ko nakilala yung mga magulang niya, tsaka doon ko rin nakilala yung tatay niya. At yung kalagayan din nila ga, magsasaka lang din, kagaya sa amin. Yun ang trabaho talaga ng magulang niya. Ang babait pati sa akin, syempre, kasi ako lang naman ang naging close nung batang yon. Ngayon, natatawa ako nung minsan kasi pag kumain kami, magkasama kami, mag-ano, re-recess, minsan nililibre ko rin siya ng pan-recess. Minsan naman, kapag may time na siya naman may bakante, binibigyan naman ako. Tapos, minsan kung wala kaming papel, nanghihingi ako sa kanya, mga give and take lang kaming dalawa. Ni ngayon, laging maraming nangangapi sa kanya. Hindi ko akalain pala na itong tatay niya, marunong pala sa mga may. Yung ganun-ganun ba? Style, ano, pag ganun-ganun, pak, pak, no, di ba? Yung karate. Ngayon, lagi siya binubuli, lagi siyang ano, minsan, siyempre, hindi naman maiwasan talaga na minsan wala ako sa tabi niya. Anong nangyayari doon? Binubuli siya, sinusuntok siya, mga ganon something. Di, wala lang ako doon, mga ano, kasi, siyempre, parang naawa na lang din ako. Di, ako naman, kabaliwan ko. Sabi ko, "Tara, punta tayo doon sa tatay mo. Mas mabuti pa siguro, magpaturo ka sa tatay mo ng ano, ng karate. Kaya para wala nang magbuli-buli sa'yo, wala na rin magsusuntok-suntok or magbibiro-biro sa'yo. Kasi siyempre, lumalaban ka. Mahirap naman kung ikaw lang lagi ang maaapi, di ba? Eh, kailangan naman talaga natin yan na may proteksyon ka rin sa sarili mo kasi kagaya sa akin, kung wala ako, paano ka mapoproteksyonan yan, no?" Eh, siyempre naman, alam mo naman tong mga bata pa, hindi pa yung mga ano talaga yung utak. Siyempre, puro pa halos sagana pa sa kabiruan, sagana pa sa mga laro, sagana pa sa mga, yung mga something, mga ano na, alam mo na kung ano ang mga emosyonal ng ano ng mga bata pa, di ba? So ngayon, sabi niya, "Sige," punta na siya doon. Tapos ngayon, anong nangyari?
Nagpaturo nga siya, sabi niya, "Tay, turuan mo nga ako ng karate, Tay, para pang self-defense ko kasi alam mo naman sa sitwasyon ko na ganito ang kalagayan ko, lagi akong binubuli, minsan tinataguan ako ng bag, tinataguan ng tsinelas, minsan ginagawa akong boxing bag ng mga classmate ko, tsaka yung mga salbahe dyan na mga lalaki na mga classmate ko, mga ano, mga schoolmate ng iba, o ganon." Ngayon, pinatraining siya, sabi naman niya ng tatay niya, "O ngayon, tuturuan kita, baka mapilay ka," sabi ng, "madagdagan pa yung pilay mo tuloy sa katawan mo, baka hindi mo makayanan kapag ako ang magturo." I-timing na yun na nagsalita siya, nandun din ako. Di, tinuruan nga siya. Ngayon, nagtitraining niya siya, sabi niya, "Pards, ikaw din, sumali ka rin mag-martial arts kasi para pang self-defense." Ako naman may pagka ganyan. Sabi ko, "Hindi, manonood lang ako." Pero ako, tawa ko na tawa kasi syempre, kapag nagpa-practice, di ba, matatawa ka naman talaga, no? Di ba, no? Di, ngayon, wala lang ako. Hala, Diyos ko, tinupad niya talaga. Nag-training talaga siya ng isang buwan. Ngayon, natuto na siya. Hindi. Na-timing na, kasama na kami, magkasama na kami, bumalik, punta na naman kami kasi pasukan na naman uli yun. Pasok na kami. May nambubuli sa kanya, bubuli. Ah, ang ginagawa niya, pag hindi niya talaga, yung sobra na talaga yung asar niya, minsan, pag sinusuntok siya, ginaganon niya. Pak! Oh, grabe. May ano na siya, may mga pag ganun-ganun, mga something, may pag ganun, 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 ganun. Ah, ngayon, ang nangyari, sabi ko, "Hala, marunong ka na talaga," sabi ko, "hindi ka na talaga maaapin yan." Sabi ko kako sa kanya, "Hindi ka na talaga maaapin yan. Kasi pag sino magluloko-loko sa'yo, pwede mo na silang labanan para hindi ka na apihin talaga." Sabi niya, talagang ganun talaga ang mangyayari. Eh ngayon, dumating ang panahon o ang time na nagkaroon talaga siya ng kasuntukan. Parang, iwan ko yung may pagka, ano kasi yung, maldito kasi yung ano na yun, yung batang yun. Nagkaroon siya talaga ng ano, kalaban. At saka, yung bag niya, nanguna kasi yung kalaban niya, tinaguan siya ng bag. Yung nakaupo lang kami. Ngayon, nasa tabi lang yung bag niya, kinuha. Wala lang ako. Tahimik lang din ako. Sus, ngayon kasi, pag ano, ang dami nakakita talaga. Ginanon-ganon niya, pag ganon niya. Ginanon niya, pak, ganon, pak, ganon, ganon na siya. Dami niyang action kasi, alam mo naman ako, wala naman akong malay-malay sa mga ganyan. Di, Ano na siya? Karate. Ala, Diyos ko, kay tumba talaga yung ano niya. Pinasauli na yung bag. Eh, may mga nambubuli siya, si ano, ganyan, marunong magkarate si ano, si Asindero kasi minsan nga, na ano siya na asindero daw siya. Ah, marunong magkarate yun. Tapos, ano, yung ganito, ganyan, ganyan yan. Dami na mga chika-chika na nagkakalat na ng mga chika. Di, ang nangyari doon, sinubukan siya. Ang ngayon, linalabanan niya. Sabi naman ng isa, eh, siyempre natalo. Sabi niya, "Eto, asindero, hindi ka na talaga ano, hindi ka na talaga Kuba. Ikaw na Ninja Turtle na." Ah. Ang tawag sa kanya ng mga ano na, ng mga nangangapi sa kanya ngayon, linalabanan niya, hindi na siya si ano, si Asindero at saka Kuba. Ang tawag sa kanya, Ninja Turtle. O, di. Ngayon, naging Ninja Turtle na ang tawag sa kanya. So, wala na nangangapi sa kanya. May lalapit siya, "Wag dyan. Baka masuntok ang kanyan kasi marunong na yan," sabi ng ano, mga kalaban niya. Doon, umpisa talaga yung buhay niya na wala na talagang nagbubuli sa kanya dahil marunong na siya sa self-defense niya. Yun lang pala ang ano nun, ang problema sa buhay niya. Kasi dati kasi lagi lang siya pinaiiyak, minsan tinataguan siya ng mga gamit, tsinelas, umiiyak lang siya. Eh ngayon, eh, marunong na siya lumaban. Kaya natatawa tuloy ako. Di ngayon, nagtanong ng anak niya, o nagtanong ang tatay niya, sabi niya, "Oh, nak, kumusta? Parang napapansin ko na talaga na hindi ka na masyadong hindi umiiyak at saka hindi na masyado rin namamaga mga mata mo. Umuuwi ka galing sa school, may pangiti-ngiti ka pa." Sabi niya, "O, kumusta naman ang pag-school mo, anak?" Sabi naman ng anak niya, "Ito, tay, okay na, tay, ang pag-school ko, tay. At saka pasalamat ako sa iyo, ha, na binigyan mo ako ng ano, pagturo talaga na ganyan, marunong ako pa sa mga ganyan na sitwasyon na gumanon, ganun, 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 ganun." O, di there, natuto na siya. Ngayon, sinabihan niya tatay niya, "Oh, kumusta? Hindi na, tay, asindero ang tawag sa akin, tay, at saka hindi na Kuba." So, sabi naman ng tatay niya, "O, ano ang tawag na sa'yo?" "Ninja Turtle, tay. Pinaka-the best na Ninja Turtle ng tawag nila sa akin. At least wala akong pakialam dahil hindi na nila ako maaapi." Ganun ang nangyari. Yan ang totoo talaga nung kasaysayan. Kaya tawa ako ng tawa. Nung nagkita na kami ngayon, sabi ko, "Kumusta na?" Siya, "Okay na, wala na nangangapi. Umpisa na marunong na akong mangapay." Ganon. Kaya nagpasalamat din ako. Nagpasalamat ako sa tatay mo rin na tinuruan ka para hindi ka talaga maapi. Alam mo naman na PWD ka, mga baliw-baliw din itong mga kasama mo, no? O di, yan, mas maganda yan sa'yo kasi yan ang pinaka-the best na hindi ka na apihin.